Patuloy ang pagbabantay ng Department of Environment and Natural Resources laban sa mga dayuhang nagtatrabaho sa mga iligal na minahan sa bansa. Samantala, pinarangalan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ilang mga mining companies na nagtataguyod ng responsableng pagmimina. Si Clazel Pardilla sa report.
Ang mga report kaugnay sa ilegal na pagtatrabaho ng ilang Chinese nationals sa Pogo, barko sa Manila Bay at construction site, nadagdagan pa. Sa magkahiwalay na operasyon ng Department of Environment and Natural Resources at mga otoridad, nahuli ang ilang dayuhang Chinese sa dalawang ilegal na minahan.
Nahuli po na kami dito po sa border ng Cagayan de Oro at Iligan na illegal mining operation na nakita po natin by satellite at saka po by reports on the ground sa human intelligence po natin na ginagawa po ng ilang taga-ibang bansa. Naaresto po itong mga ito. Meron din kaming isang operation kasabay ng PAOCC na dito po sa Camarines na isang illegal na pagmimina at mga taga-ibang bansa rin po ang gumagawa.
Ikinababahala yan ng DENR. Hindi raw kasi pinapayagan ang pagtatrabaho ng banyaga sa mga minahan. Pwera na lamang kung kinakailangan ng mataas na technical expertise. Batay sa Labor Code, pinabibigyang prioridad ang mga Pinoy workers sa minahan. Sa ilalim kasi ng konstitusyon, ang natural na likas na yaman ng bansa dapat pakinabangan ng mga Pilipino.
It's certainly a concern. And so we work very closely with our other partners, not just I would say the local authorities, but certainly with our partners in the Department of Defense. And of course, DTI and DOLE, no, we'd like to have closer cooperation to see whether may pumapasok ba talaga na may dokumento, no, na tama.
Inaayos na ang mga isasampang kaso. Mahigpit namang binabantayan ng DENR ang mga minahan. Hindi kasi isinasantabi ng ahensya na may iba pang banyagang nagtatrabaho sa mga minahan. Kaugnay nito, binigyang pagkilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kumpanyang nagpakita ng natatanging performance sa sektor ng pagmimina. 13 mining company ang ginawaran ng 2023 Presidential Mineral Industry Environmental Award sa Malacañang.
These awardees have shown commendable support for our vision for the mining sector.
You continue to invest in environmental technologies and adopt best practices that go even beyond compliance. From pioneering reforestation efforts to utilizing more sustainable extraction techniques. And of course, your meaningful contributions to the host and neighboring communities through education, healthcare, and livelihood programs are truly inspiring.
Pinahahalagahan ng pamahalaan ang responsableng pagmimina sa harap ito ng tumataas sa demand sa clean energy at pagsulong ng paggamit ng electronic vehicles. Noong 2023, pumalo sa 160 billion pesos ang halaga ng mining production sa tanso, ginto at nickel. Umabot naman sa 0.5% ang kontribusyon ng industriya ng pagmimina sa gross domestic product. Tinutulak ni Pangulong Marcos Jr. ang rationalization of the mining fiscal regime o pagsasaayos sa paniningil ng buwis sa mining industry at pagsulong ng mas responsableng pagmimina. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.